Ang saging na to. Ito itinanim ko rito, ang laki ng bunga. Yan oh. Hindi ko alam ang pangalan nito. Sino nakakaalam pangalan nito, paki-comment na lang yan. Ang laking bunga oh. Oh, lalaki oh. Yan ang puno nyo. Tinukuran ko pa, sobrang bigat. Matutumba, sobrang bigat ng bunga. Yan oh. Yan ang puno oh. Oh, dito sa tabi ng bahay ko. Yan. Ang motor ko. Oh. Ang lalaki oh. Oh. Ang laki ng bunga. Yan. Yan. Nagtukod ako rito ng bayog. Yan oh. Kasi ang bigat. Oh, matutumba kasi siya. Yan oh. Oh, anong pangalan nito, mga lods? Itong saging na to. Yan oh, ang lalaki oh. Oh. Pag ano, aanihin ko na to. Ang lalaki oh. Oh. Ano kaya ang pangalan ng saging na to? Pag ano, i-update ko kayo. Kukunin ko na to. May dumidilaw na rito. Ayan, dumidilaw no. Oh. Umakyat lang ako. Kumuha ko ng kuan, tungtungan ko. Yan oh. Lalaki. Anihin ko na to siguro bukas. Yan. Dito tayo sa may bahay ko. Itinanim ko to eh. Galing ito ng Bicol nung naarkila ako sa Bicol. Yan. Oh. Ang laki, lalaki ng bunga. Ayan oh, mga lods oh. Isang piraso pa lang nito, ang laki na. Oh, bigat na ito siguro. Oh, sobrang bigat oh. Matutumba na yung puno, yan oh. Oh. Paki-comment na lang anong pangalan nitong saging na to. Hindi ko alam ang pangalan, hindi ko pa natitikman ang saging na to. Kung anong lasa nito, yan. Yan, pag ano titikman natin yan. Yan. May nahihinog na siya sa puno, yun oh. Yun, dumidilaw na. Yan. Ano kaya ang pangalan ng saging na to?